Okay, mga kasimanwa, once again sa <clears throat> office it aton nga Hepe, Land Transportation Office Aklan, no? Ka, si uh, Engineer Marlon Velez aton nga makaibahan makaron angot daya sa isang ka insidente. Makabig naton actually nga reckless nga uh, pagmaneho, and we do believe nakaabot naman gani ra sa opisina ni uh, Engineer Marlon ag uh, earlier naka-mention imaw naging uh, tikita naman dong driver it van, no? Ngayo na lang kami, sir, anay gamay nga uh, background base man sa kung ano ang report nga nakaabot sa imong office kahapon, sir.
Uh, yes, uh, <clears throat> mayad-ayad nga adlaw sa tanan, no, nga nagapamati sa Energy F M Kalibo. Uh, last, uh, actually this was last uh, Tuesday, no, nag nagpalapit uh, iya sa amon office do enforcer nga na na uh, na-assign, no, dito sa frente at uh, Tigayon Elementary School, no, kag nagreklamo uh, imaw nga may isang ka van nga uwa nagpundo habang ginasinyasan na nga magpundo ay may nagatabok nga mga nga unga.
Mm.
Uh, pero uh, na, uh, pag uh, pagsinyas na na no nga magpapundohon, uh, medyo nakaabot sa pedestrian pedestrian lane do van, no, kag uh, lapit lang gid, no, ma mabungguan ang uh, unga, no,
Mm.
one oh seven point seven
but uh, thankfully, no, what uh, incident na natabo.
Energy F M Kalibo.
Mm.
And uh, then gin uh, nagdiretso man do nasambit nga van kag ginlagas na na, no, kag naabtan ito sa uh, istansya nga area, no, kag ginpicturan do uh, van, no, kag nagpalapit iya kamon agud nga magreklamo. So immediately gin dispatch na kon do enforcer na kon, no, kag ginlagas do nasambit nga van, no, kag didto naabtan sa anda nga terminal, uh, kag uh, gin uh, tikita namon for uh, reckless driving, no.
Okay.
And uh, after that, no, gin-require na kon nga apan uh, sa paglukat na na it anang lisensya iya sa amon nga office hay magadala it explanation letter hamaan natabo duyon nga insidente.
Amo na na, sir, kumbaga ang pinaka ginatawag man naton nga show cause order na.
Yes, yes, because uh, ang uh, amon nga, nga T O P, no, uh, is also a charge slip, no, kag uh, uh, of course may ginataw-an man naton it uh, kahigayunan do nasambit nga driver nga mag-explicar or mag-defend sa anang kaugalingon.
Mm.
But uh, sa pagkakita ko sa sa video, no, uh, may reckless gid man nga nga natabo, no, because uh, sayod it naton mga driver nga kung naga uh, approach sa mga school zones, hay may aton nga uh, standard nga speed limit, no, which is uh, thirty kilometers per hour, no?
Okay. Mm. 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 Mm.
Ag, uh, dapat hay, especially kung may mga enforcer, dapat hay sundon kung ano do ginasinyas it aton nga mga enforcer.
Mm. So ang klaro, sir, nga violation para man sa kasanagan it aton nga mga uh, drivers is ang ato baga nga uh, hindi pagsunod sa traffic enforcer o ang uh, aktual nga gamay lang gid nga pagkabangga punta sa estudyante? Para klaro, sir.
Uh, reckless driving, no? First, uh, iba man abi do ano, no, uh, kung wa nagsunod sa sinyas sa aton nga uh, traffic enforcer na may aton nga violation nga disregarding traffic enforcer, no, or disregarding traffic sign, no?
Okay.
Ag may una man nga uh, reckless driving, so that is a separate nga uh, aton nga, nga violation. So initially, no, gin-charge namon siya as reckless driving, and uh, upon receipt sa anang uh, explanation, uh, didto kami mag didto ako mag-decide, no, kung during adjudication, no, kung uh, may iban pa nga violation nga i, ipataw kana or kung may accessory penalty.
Okay. Mm.
No, when we say accessory penalty, duyon na mo duyon ang mga uh, suspension.
Okay. San una na dapat, sir, masubmit ang anang nga letter? Uh, twenty-four hours?
Uh, within three days, no, gin ano naton.
three days. Okay. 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 So, sa natabo nga ra, sir, if ever, no, why man naton ginapangunahan kung ano man nga posible na na nga uh, sabat or mahambal abi naton nga alibay, may kulang ayhan, sir, sa area nga abi mahambal kita nga hindi abi klaro kakon ang pedestrian lane, uh, ba ko makita ang uh, school zone nga uh, signage. Uh, ano kaya, sir, sa imong assessment if ever?
So so wala gid, no, sang uh, madalom nga dahilan, no, because uh, the driver abi ag van hay uh, may ruta nga uh, Roxas to Kalibo. So halos every day nagaagi didto nga dalan.
O yun.
Sayod na na kung siin do mga eskwelahan, sayod na na kung siin do mga <laughs> pedestrian lane.
Mm.
So hindi naton, no. And initially, no, ang anang nga gindahilan kakon hay uh, naglamsot kuno anang clutch. That's why nga nga ulihi do pagpundo it anang salakyan.
Oo.
But uh, I will investigate that, no, uh, kung makasabat mo.
Mm. Ah, uh, nga ron, sir, nga rason or hambalon ta gid abi nga uh, alibay. Gina-verify pa gid ba bala naton dato o di man nang ginambal na kara or uh, adayay excuse lamang, sir, no? Kag posible kaya nga magiging dugang ra na na nga uh, violation sulod imo supposedly sa pagiging reckless kay man why mo gali gina-check imo nga <laughs> salakyan before ka magbiyahe. Tama ba, sir?
Ah, actually do yun nga mga rason, no, nga nga lamsot do clutch, lamsot do preno hay gasgas yun doon nga mga dahilan. No, every time nga may mga disgrasya do yun.
Mm.
Do yun ang anda nga dahilan.
Oh. Okay.
So so ma-check man nato, no, ako mismo is uh, driver man. So kung, kung when we say lamsot do uh, anang kambyada, no, uh, anang clutch, hay siyempre hindi makasulod do kambyada, no?
Mm. Okay.
So there's no tendency nga nga pagpundo na na magdiretso naman, no? Hay dapat ma-maintain na na. Hay let's say kung naka naka-maintain doon sa second gear or third gear, or may possibility gani kung naka-high gear ay ma- mapatay doon kung mag-arangka ka, di ba?
Oo. Oo.
So uh, sa video mismo makita nato, no? But uh, uh, ano lang gid, no? Uh, initially reckless driving, no?
Oo.
And uh, uh, thankfully man, no, thankful man kita nga what may natabo, no?
Mm.
Uh, that's why. Pero dapat naton disiplinahon do aton nga driver.
Mm.
Uh, agud nga magiging example sa iban nga mga driver kag imaw mismo hindi pag umano do anang uh, ginhimo.
Mm. Okay. Nak- nakikita gid <laughs> naton sa kung kisa may mga possible nga makabig ayhan naton kakulangan man. Mangayo na lang ako it uh, imo nga komento. Possible recommendations if ever kay man upon observation man nabi kung kisa nakikita ta nga ato traffic enforcer sa kapin pa kon uh, rush hour, siyempre iba-iba ng kulay ng mga salakyan, hard to identify na kung kisa ang traffic enforcer nga natitindog kay man bukon it reflectorize ang anda nga vest kung may una gid man niya vest kung kisa uwa. May recommendation ka for safety pag sa aton nga mga daya nga mga insidente sa aton opisina.
<clears throat> Yes, tama do, no? Napapansin naton nga kung kung gina-assign it uh, C A P uh, or gin-detail, no, sa isang kabaryo, no, kung, kung ano do mga uniform it barangay, do yun man andang ginasuksok. And uh, do yun, no, uh, suggested man, no, mas mayad gid nga kung may na nga reflectorized nga vest agud nga malayo pa lang makita sa aton nga mga mga motorista nga may traffic enforcer.
Oy, oo. Mm. Mm.
And of course aton man nga mga motorista, uh, every day, no, usually do yun naton nga ruta eh, dito kita nagaagi.
No.
Sayod naton kung siin do may mga eskwelahan.
Pamilyar. Mm.
So pag abot sa eskwelahan, may may enforcer man o uwa, dapat hay maghinay gid, no, kay mga kaungaan naton, no, hindi naton ma ma Masayran kung amat hay gulpi lang magtabok, no?
Mm. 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 Oo.
Uh, kung usually kung wa pa't may naga-guide kanda, so dapat uh, as defensive driver, uh, do aton nga mga van hay maghinay gid kung approaching sanda sa mga school zones.
Mm. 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 Oo. Lastly na lang siguro, sir, mangayo kita update kay man kahapon yata, no? Sige pa gid aton nga uh, ano gani ra ng uh, stop plate and go nga scheme naton. Sako kamo, sir, no? Na may may kuan kita, may dugang kita nga figure, kumusta baga nag-abo pa gid ang mga naka, nakabaton na it anda nga mga plaka bangod sa extra effort naton nga sa kalsada?
Yes, yes, no. Uh, actually, uh, this week, no, masaturate namon do bilog nga Aklan, no, because bisan dito sa aton Western uh, Aklan District Office sa Ibajay hay uh, tag two or three times nanda mga banwa ginaadtunan, no.
Bo, bo. Mm.
Uh, akon iya tanan nga mga banwa sa First District ag malapit nga mga banwa iya sa Kalibo hay naserbihan naman nakon, and uh, I'm quite sure, no, nga medyo saturated na, no, mga uh, nataw-an namon nga mga plaka.
Bo. Mm, mm, mm. Mm. Okay, okay.
Kat mga walang nakabuoe plaka duyon nga mga wa gaparehistro, wa gaadto iya kamon, no?
Mm. Ayun. <laughs>
Uh, kung nagapulo panago lang kung may uh, operation, no?
Sige.
Kung amat abi nakikita naton, uh, kung mag-adto gani sa proper sa Kalibo, do andang mga motor ay ginaaywanan lang sa mga kasagingan ag manakayon ha, tungod wa't narehistro.
Ayun.
So duyon na lang do amon problema nga wa pa namon nataw-an it plaka.
Mm. Oo.
Uh, nevertheless, bisan uh, napulo o kinse dag-on pa nga wa pa sanda ka-renew, ginabaton namon gihapon, no, nga mataw-an sanda plaka, kag gina-encourage lang gid nga nga mag uh, pa-renew lang once nga mabuol nanda ang plaka.
Oo. Mm. Sige. Sir, sa information nga mapuslanon gid, salamat and thank you again sa oras nga gintao mo kamon sa Energy F M Kalibo.
You're welcome kag sa uman, mayad-ayad nga aga sa tanan.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.